Guni-guni T V.
Ang ikikwento ko sa inyo ay ang tungkol kay Lola Maring. Namatay si Lola Maring sa edad na one hundred three. Siya ang paborito naming lola. Mahilig si Lola na magkwento ng mga karanasan niya nung panahon ng Hapon. Marami siyang kinikwento na totoo at talagang naranasan niya. Noong panahon daw nila Lola Maring ay maraming mga Hapon at mga gerilya. Pag nakikita raw nila Lola na parating na ang mga Hapon ay nagtatago raw sila. Maganda si Lola Maring. Kahit matanda na siya, ay mababakas mo pa rin na talagang maganda siya nung bata pa siya. Tinatago si Lola ng mga magulang niya sa mga Hapon. Nabalitaan kasi nila sa bayan na kinukuha raw ng mga Hapon ang mga babae at nire-rape nila ito. Kaya itinago nila si Lola. Gumawa ang mga magulang ni Lola Maring ng underground para pag may dumating na Hapon ay dun siya itago. Nang panahon na yon, ang kinakain lang nila Lola Maring ay mais at kamote lang. Nagulat si Lola nang makita nilang tumatakbo ang tatay niya at takot na takot ito. May mga Hapon raw siyang nakita. Kaya mabilis nilang pinagtago si Lola Maring. Umakyat ang mga Hapon sa loob ng bahay nila. Tinignan nila kung may dalagang nakatira rito. Wala silang nakita, kaya umalis na sila. Takot na takot daw ang nanay ni Lola nung araw na yon. Ang tatay naman niya ay nangangatog ang tuhod. Nang wala na ang mga Hapon, ay lumabas na si Lola Maring. Isang araw, nagpunta sa bayan ang nanay at tatay ni Lola Maring. May importante lang daw silang kakausaping tao sa bayan.
Huwag daw siyang lalabas ng bahay at pag may nakitang Hapon ay magtago daw agad sa underground. Mag-isa na lang sa bahay si Lola Maring nang may maramdaman siyang mga tao sa labas. Sumilip siya. Nakita niya may apat na Hapon sa labas. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa likod ng kanilang bahay. Hindi na makapagtago sa underground si Lola Maring. Makikita siya ng mga Hapon. Nang patakbo na siya, ay nakita siya ng isang Hapon at hinabol siya ng mga ito. Mabilis na tumakbo si Lola Maring. Hindi malaman ni Lola Maring kung saan siya pupunta. Tumingin siya sa likuran niya. Hinahabol pa rin siya ng mga Hapon. Tuwang-tuwa sila. May marerape na naman silang Pilipina. Nang nagulat na lang si Lola Maring nang may humila sa kanya. Nagulat na lang siya, nasa isang magandang lugar na siya. Maraming magagandang bulaklak. Ang humila pala sa kanya ay isang babae. Napakahaba ng buhok nito at puting-puti ang damit at napakaganda nito. Hindi malaman ni Lola Maring kung matatakot siya sa babae. Nakikita nila Lola Maring na hinahanap siya ng mga Hapon. Dumaan pa nga sa harap nila ang mga Hapon. Pero hindi siya nakikita ng mga ito. Takang-taka si Lola Maring. Ano bang kababalaghan tong nangyayari sa akin? Ang sabi ni Lola sa isip niya. Tumingin sa kanya ang babae. Huwag kang matakot. Hindi ka nila nakikita, ang sabi ng babae. Kumuha ng isang bulaklak ang babae at inihipan ito. Naging malaking sawa ang bulaklak at pinagapang niya ito papunta sa mga Hapon. Nang makita ng mga Hapon ang ahas, ay kumaripas ng takbo ang mga ito. Mga ilang minuto, nagbalik uli sa dati ang paligid. Nawala na ang mga magagandang bulaklak. Nagpakilala ang babae kay Lola Maring. Siya raw ay isang diwata.
Totoo pala ang kwinikwento ng mga kaibigan ni tatay na may nakikita silang babaeng maganda sa itaas ng bundok. Hinatid ng diwata si Lola malapit sa bahay nila. Nagpasalamat si Lola sa kanya. Nakita ni Lola ang nanay at tatay niyang umiiyak. Ang akala kasi nila ay nakuha na ng Hapon si Lola Maring. Kwinento sa kanila ni Lola na niligtas siya ng isang diwata. Nang gabing yon, umalis sila Lola Maring. Sinundo sila ng mga gerilya at umakyat sila ng bundok para doon magtago. Si Lola Maring ay naging kaibigan ang diwata. Lagi siyang sinasama ng diwata sa daigdig nito. Masaya si Lola na naging kaibigan ang diwata. Nang natapos na ang gera, ay bumaba na sila ng bundok at bumalik na sila sa dati nilang bahay. Kahit na nakabalik na sila Lola Maring sa dati nilang bahay, ay madalas pa rin silang nagkikita ng diwata. Di nagtagal ay lumipat na sila Lola sa Manila para doon manirahan. At doon na rin nakipag-asawa si Lola Maring. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.